Hmm. Malakas siya guys. Ito yung O T G. O T G Android. Android yung kanya. Yung dulo niya. Then ito yung U S B. So maliit lang siya. Maraming klaseng ganito. So ito pwede natin siya gamitin sa marami siyang purpose. Ito sa mobile, then direct sa T V, sa computer, o sa anuman accessories na meron, pwede isaksak dito sa U S B. So ito try natin dito. So try natin kasi ito Android. Meron din Type C na O T G or ibig sabihin ng O T G on the go. Wala na siyang one. I-direct mo na lang, saksak mo lang siya sa Android to. Saksak na. Then meron tayong charger. Testing natin, tanggalin natin itong charger. Oops. Ito, tanggalin yung charger. Saksak yung charger. Hmm. Saksak na. So, unang-una, kung malobat ka, pwede tayo mag-charge dito. So, pwede tayo mag-charge. Ito yung main supply natin. So, andito, andito yung O T G natin. So, ito yung charge natin. So, nag-charge. So, yung ito yung parang ito yung parang power bank natin, itong battery, itong cellphone. So, so nag-charge siya. Charge. Uh, charge. Yan. So, ito. So, try naman dun sa malaking can. So, try natin dito sa malaki. Siya, hindi siya compatible yung charger niya. So, ano tayo ibang cable. So, ang gagawin lang natin, so, papalitan natin itong cable. So, yan. Ito lang tanggalin natin. So, tayo cable na pwede doon. So, meron tayo dito. Yan. So, ito yung para dito sa sa isa. Sasaksak natin dito. Saksak. Then yung ito. Kasi hindi kasi yung compatible kanina ito. Compatible nito siya.
Charge na. Charging. So itong main supply, ito yung magiging charging niya. So nagche-charge. Nagche-charge kasi siya, full charge na kasi ito. So ganun lang ngayon. Try na natin sa iba. Sa ilaw naman, pwede din sa ito. Ito. Para mas maliwanag. Yan. Pwede tayong gamitin to. Ilaw na L E D. Mas malakas. Yan. Yan. So, hmm. Malakas siya guys. Patayin ko yung ilaw. Ito ha. Yan, malakas. Pinatay ko yung ilaw. Diba? Saksak natin yung ilaw. On ang ilaw. Yan. So malakas siya. Hmm. Malakas. So, on yung ilaw. Yan. So, pwede ka, mahaba pa to. Oh. So, pwede ka kung saan yan. Pwede oh. Saan, saan pwede gamitin to. So, basta may importante, meron kang O T G. Maliit siya at mura lang. So, marami siyang purpose. Pwede rin ito ikuha natin sa <clears throat> saksak natin to sa T V. Kung may T V nyo meron U S B saksakan, so pwede ito isaksak sa T V. Kung anong, anong lumabas dito sa uh, cellphone, yun din makikita doon sa T V natin. So marami siyang gamit. Mura lang ito. Wala pang wala pang fifty, mga forty, o ano, mura lang. Hmm. Meron din iPhone, yung dulo nito, then ito U S B naman yung kuwan. So depende kung anong gusto mo i-order.